Dalawa hanggang tatlong beses kung gamitin ng 62 anyos na si Tatay Jaime ang kanyang sasakyan. Kung wala naman raw itong importanteng lalakarin, mas pipiliin lamang raw nito na mag-commute. Isa kasi ang mabigat na daloy ng trapiko sa kanyang iniiwas-iwasan, lalo na mula noong ipinatupad ang 20 to 30 kilometers per hour na speed limit sa Baguio City.
Kung dito lang sa loob, okay lang naman siguro yan na speed. Kung sa highway naman siguro, hindi naman karapat dapat na kuwan, mabagal ang takbo.
Hindi siya applicable, opo.
Depende kasi dito sa Baguio, traffic-traffic na eh.
Bagamat naging malaking tulong sa pagbabawas sa kaso ng vehicular traffic incident sa lungsod, ang ordinansang ito tila hindi raw akma sa mga kalsada sa lungsod. Mula Enero hanggang Agosto ngayong taon, 538 na kaso ng aksidente sa kalsada ang naitala ng Baguio City Police Office, kung saan pinakamarami dito ay ang human error na umabot sa bilang na 516 na kaso, sinundan ng mechanical defect at lagay ng kalsada. Mas mababa ito kumpara sa 590 na kaso noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Pero ayon sa Baguio City Police Office, malaking tulong raw ang pagpapatupad ng 20 to 30 kilometers per hour na speed limit.
As far as the data is concerned, is human error. That's why we are concentrating sa ganito mga activity, ano, bring about awareness, ano, mga conventions, seminars, and syempre you have to reach out to the mga stakeholders. And it's not only limited sa mga motorista, even yung mga lahat na gumagamit, ano, gumagamit yung tourist ka man, ano, pedestrian ka man, then well, that's everybody's concern.
Pero ayon naman sa pamahalaang lungsod, kailangan na raw itong baguhin dahil kung minsan, ito pang nagdudulot ng mabigat na daloy ng trapiko sa lungsod, lalo na sa Central Business District.
So for the meantime, we are going to stick with the Republic Act 4136 muna, stating therein na pwedeng tumaas pa pala ng 40 kilometers per hour for city roads. So titingnan namin yon and then I'll call for a meeting sa office. Di-define namin kung ano yung mga kalsada katulad ng sinabi ko kanina. There are certain roads kasi na pwede tayong mag-increase ng 40 dito sa South Drive, dito sa main thoroughfares natin, Naguilian, Kennon at Marcos Highway, pwede dyan sa Leonard Wood Road, at yung sa Governor Pack Road na area, meron din yan, pwede rin dyan. Kasi yung 30, para kayo nagpro-procession yun.
Nakatakda pang magsagawa ng konsultasyon ng pamahalaang lungsod kung ito nga ba ang dapat na sunding speed limit. Isang paraan lamang daw ito sa pagtitiyak sa kaligtasan ng bawat motorista sa lungsod ng Baguio. Vanessa Bugtong, RNG News.